Hindi ka pala mawawalan ng lote dito na yung mga sobra o yung mga hindi mo alam na na sa'yo pala yon, sila pa mismo ang magsasabi sa'yo na sa'yo yan. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, andito naman tayo sa farm. Ay, lakas na naman ng hangin pero mainit na naman ngayon. Pero ang sabi sa weather nga pala mga kapanyero, uulan. Buti na lang dumiretso ako dito na ito, naglalakad-lakad lang tayo ngayon mga kapanyero. Nag-ikot-ikot ako, tinignan ko meron nga pala tayo, di ba, na lima. Binalikan ko ulit mga kapanyero yung lima na nakita ko nung nakaraan na, na hindi nakasurvive last winter. Pero talagang hindi nakasurvive. Nag-brown siya eh. Ganun yung ano mga kapanyero. Kaya ngayon mga kapanyero, share ko nga pala sa inyo yung lugar na, pero ang lakas ng hangin eh. Parang yung lugar na ito, yung kinukuhanan ko ng mga seedling. Ito dito, dito tayo mga kapanyero sa mga puno na yan. Ito mga kapanyero, mga yan, mga pine tree. Ito pa. Ito, ito, ito. Ayan, ito pwedeng ano. Kung ito mga kapanyero, uh, nasa loob nun, kukuhanin ko yan, yung mga ganyan kaliliit. Pwedeng ilipat. Ito pa. Ba? So ito mga kapanyero. Nakita nyo mga kapanyero, ito yung bakod natin. Ito. May ano to eh, may wire to eh, oh. Nakita nyo naman, gubat na gubat sa loob, di ba? Yan. Dito ako sa mga kapanyero, dito ako sa loob na to kumukuha ng uh, mga seedling, di ba? Ayan, nabanggit ko nga pala, nabanggit ko to sa sa ano, sa uh, mga dati nating video, di ba? Ito na, kasi nga pala, meron ako rito mga ano eh, mga kapanyero, meron ako rito ginawang daanan eh, na para makapasok. Di ba mga kapanyero, nasabi ko nga pala na itong property na to, itong bakanting lote na itong mga puno na to, kasama pa dito sa ating property. Bali dito mga kapanyero, ito ito. Ito yung ano eh, ito yung binutas ko. Ito. Ayan. Bali ikinat ko rito para makapasok ako sa loob dito mga kapanyero. Ayan. Nakita niyo naman, no, puro puno, di ba? Parang gubat. Bali ito mga kapanyero, dito, dito muna tayo. Medyo malilim dito, medyo mahangin-hangin dito. Bali ito mga kapanyero, ah, uh, Dito sa Canada, parang walang angkinan, walang gulangan, walang sakiman ng lote dito. Kasi napatunayan ko to mga kapanyero dahil nga dito sa lote na to, ito yung bakod natin, di ba? Ito. Tapos, nung hinahanap namin yung pinakamuhon dito, bali ang nagsabi nung ang nagsabi nito na itong property na itong kinatatayuan natin, itong loob ng mga punuan na to, eh dito pa sa atin, yung kapitbahay na ang bakod nila mga kapanyero, ayun pe, oh, ang layo oh. Asan ba? Ayun oh. Pasok tayo rito. Ito yung property line nila. Ayun oh, kung nakikita nyo yung mga, ayan oh, kung makikita nyo mga kapanyero yung tayo-tayo na yan, na, na bakod, yan yung property line nila. Ito, nasabi ko to sa mga nauna nating video na siguro mga dalawang dipa ang layo pa doon sa property ng kabila, pero hindi pala. Parang isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Parang tansya ko ha, estimate lang to mga kapanyero, limang dipa ang layo. Mula doon sa bakod ng property sa kabila hanggang dito sa sa cyclone wire na bakod natin, limang dipa pa. Sabi, ang estimate ko lima hanggang dito. So ang laki pa. Tapos ang haba nito mga kapanyero, sa nakita kong record parang one hundred sixty-two uh, meters. Meters, meters nga ba? O parang one hundred sixty-two na metro ang layo. Kung hindi ako, hindi ako nagkakamali ah, mga kapanyero. So napakalaki pang lote nito mga kapanyero kung tutuusin. Ayan oh. Yun nga lang, puro puno, puro malalaking puno na, puro matured na, na, na pine tree. So dito ako mga kapanyero kumukuha ng mga seedling na ipinasok ko sa property natin para gawing mga bakod kung saan saan ko inilagay yung mga seedling na nakikita ko. Kasi dito, sa daming seedling dito mga kapanyero, pag nagsilaki, parang baliwala rin kasi tabi-tabi. Ganun eh. So pag naglakihan yan, parang ang hirap din i-ano, iayusin, puputulin mo rin yan, di ba mga kapanyero? Kaya nga dito ako kumuha, pinasok ko. Kaya dito mga kapanyero, parang walang ano eh, walang walang kuhanan ng lote. Kasi kung tutuusin mga kapanyero, kung gusto ng kapitbahay natin na kuhanin to, may bakod na rito eh, no? Sasabihin, tatanggalin na nila yung bakod na yan, mapupunta na sa property nila itong lote na to. Pero hindi. Ang ginawa nila, Pinakita sa amin yung talagang totoong muhon. Ang muhon dito, di ba, bakal. Tapos may pinturang pula, tapos may serial number. Itinuro sa amin kung nasan yung muhon nito. So nagulat kami rito nung nung ano nung kasama ko pa yung realtor namin na hinahanap namin. So sabi sa amin nung nung kapitbahay natin dito, ah uh, nung nagbakod, nung naglagay sila ng poste na ganito, ito yung poste nila na inilagay sa atin, dito sila dumaan. Dito pumasok yung bobcat na maglalagay ng post ng ano na yan, ng fence na yan, yung kahabaan na yan. So dito mga kapanyero, hindi naman mano-mano ang paglalagay ng ano, ng ganitong bakod. So merong machine dito, sasakyan ka para maliit na backhoe or bobcat, yun ang tawag nila, para makapagbaon ka ng ganitong poste. So dito dito dumaan kasi hindi sila makapasok doon dahil nga puro puno. So kung mga kapanyero, kung halimbawa kasi na umikot sila, na nakidaan sila sa property sa kabila, saktong-sakto sana yung bakod na itong mga punuan na to mapupunta rito. Yung bakod na to mapupunta dun sa kabilang, yung, yung bakod nila, yung, yung itong wire na to, itong fence na to, mapupunta dun sa kabilang side. Sana ganun ang mangyayari. Eh siguro nung mga panahon na yon, uh, maaaring uh, nahiya yung may-ari nito or hindi na siya nakiraan para makapaglagay ng bakod. Kaya dito sila dumaan. Ganun yung paliwanag nung, nung may-ari sa kabila. Kaya nagulat kami na ang laki pa pala ng, ng lote na, na ine-expect ko kasi hanggang dito lang talaga yung property natin. Pero hindi, doon pa sa kabila, limang di pa ang layo pa. Ganun eh. So dito sa atin, sa, sa, sa Pilipinas mga kapanyero, uh, siyempre na, alam naman natin, hindi naman lingid sa atin sa kaalaman ng karamihan, di ba? Na pagka lote, pinag-aagawan, pinag-aawayan, di ba? Dito, nakita nyo naman, napakalaki nito. Ilang ano pa to? Ilang square meter pa ang laki nito. Parang baliwala sa kanila. Parang hindi nila, hindi nila inangkin. Kumbaga, sila pa mismo ang nagturo sa amin kung nasan yung talagang property line natin dito. Dito mga kapanyero, hindi pinag-aagawan ang lote. Kumbaga talagang ibibigay pa sa'yo kung alin yung sa'yo. Kung ano yung, kung ano yung property mo, yun ang, yun ang kuhanin mo. Parang ganun.
Kaya nga mga kapanyero, parang ang ano rin eh, ang ang ano rin natin, ang bait din ng kapitbahay natin, di ba? Kumbaga wala, wala rin akong masabi na na ganun, naging kumbaga tapat sila, di ba? Hindi sila, kumbaga hindi pangit man pakinggan pero hindi sila gahaman sa lote, di ba? Ganun yung ganun yung magandang term kasi na malalim na Tagalog para sa angkinan ng lote. Ganun eh. Ito, napaka oh. Nakikita niyo naman mga kapanyero. May maghahanap tayo ng mga seedling dito. Pero naubos ko na yung karamihan ng seedling dito eh. Yung mga malalapit. Ah, ito, ito isa. Ito, ganito kala. Ito mga kapanyero. Ayan. Ganito kalaki. Ayan, pwede pang hukayin yan. Kailangan lang. Ito pa pala oh, yung katabi. Ito pa. Dalawa pala sila magkatabi. Ayan. Kailangan natin lima. Huwag tatanggalin sa, sa lupa yung ugat para mai-transfer natin. Huwag magagalaw yung ugat. Ganun nga, ganun eh. Ang dami, ang dami pa oh. Nakita nyo naman oh. Masyadong madawag, masyadong magubat itong area na to. Pero ito yung nagbibigay lilim sa, sa atin dito, sa, sa isang side ng ating farm. Ang hirap eh, ang hirap lumabas pagka sa karsada ka pa dadaan. So wala akong magawa kundi i-cut na lang, tapos aanuhin ko na lang sana. I-aano ko na lang na alambre. Pagdudugtungin ko na lang sana. Two years ago na nung sinira ko to, tong isang to. Pero alam ko may isa pa akong sinira dito eh. Ah, itong side niya pala na to. Ah, naglagay din ako ng ano, marami tayong sumobra noon nakaraan taon. Marami akong inilagay na yung ano, yung kulay purple na na inilalagay natin sa gilid ng bakod. Ito na siya mga kapanyero. Ito. Isang taon na to mahigit. Ayan. Pero nag-iba na rin siya ng kulay. Ayan na siya. Ito yung kasunod niya. Ayan o. Ayan. Bali isang diretso to mga kapanyero. Para ang bilang ko rito, yung isang diretso na to, para ang bilang ko dito thirty-eight na puno. Na halos dalawang di pa ang agwatan dito sa area na to. Naglagay na rin ako rito dahil nga at least ano sana, di ba ang bala ko, makikita yung buong kabu- kabuuan na puro ganyang kulay. Ganun yung mangyayari o magiging itsura nito mga limang taon pa mula ngayon. Babait din ng mga kapitbahay natin kasi hindi sila yung ganun na na mang-aangkin na lang ng lote, di ba? Parang patas din sila, di ba? Parang tapat din sila. Alam mo naman dito mga kapanyero, kahit naman saan, basta tapat, pinagpapala, di ba? Huwag ka lang manlamang ng kapwa mo. Talaga ang lahat ng biyaya, lahat ng lahat ng biyaya, babalik at babalik sa'yo. Maging tapat ka lang. Huwag ka lang manlamang ng kapwa mo, mga kapanyero.
Kung sa atin to mga kapanyero, yung, yung mula do sa property nung, yung fence nung kabila hanggang fence ditong sa atin, parang isang apartment pa to eh. Ito, yung layo na to, limang dipa. Ganito, isang bahay pa rin to eh. Kung tutuusin. Ang laki nito ah. Ay nako. Labas na tayo mga kapanyero. Nakita nyo naman, saktong-sakto lang ako. Yan, labas na tayo. Tapos ayun na, ay, ito na yung entrance natin eh. Ito na yung pinaka ano natin, hindi gate, ito yung pinaka dulong fence natin. Maraming maraming salamat nga pala sa R K Pharma and Medical Supply Trading na matatagpuan sa Colgante, Apalit, Pampanga. Yan. Ah, maraming maraming salamat Boss Kevin Timoteo, Mami Menchi Timoteo, ah, Daddy Peter Timoteo, Pamela Diaz, J M Manulit, kay Henry Pingol, kay Ritzel Mendoza, kay Roslyn uh, Baluyot, tsaka kay Mister Tony Dimayuga. Maraming maraming salamat po, sir. Ayan mga kapanyero, na-share ko lang sa inyo kung ano yung itsura nung ating lote pa. Ano ba matatawag ko dito? Extension? <laughs> Ano ba? Hindi ko alam kung ano itatawag ko ngayon rito, kung paano ko paanohin to eh. Kung ano ang itatawag natin dito. Extension ng lote. Ayan. Na-share ko lang sa inyo mga kapanyero. Ang laki pa, di ba? Kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, uh, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel mga kapanyero. Kaya eto mga kapanyero, eto nandito na lang din naman tayo. Lakas ng hangin. Ito yung ano natin, di ba? Ito yung, ito. Ito yung pinaka last na poste natin. Kadiretsuhan yan. Ayan yung papasok natin na, na ano, na ito yung kadiretsuhang fence natin sa mga matataas na puno, di ba? Kung makikita nyo mga kapanyero, yun yung uh, ano, yung poste natin. Yung kadiretsuhan na to, ilang hakbang pa, layo pa oh. Ito pa. Dito pa tayo pupunta. Pupunta pa tayo dito sa kapitbahay. May aso rito eh. Ito yung pinakamuhon. Ayan pa. Kung makikita nyo yung pula na yan, yung may serial number na yan. Ayan. Tapos ito yung bakod nila. Ito, ito yung serial na. Yan yung pinakamuhon nila. Ayan, no. Diba? Ang layo pa. Aray ko, aray ko.
Kita nyo naman kung ilang hakbang pa. Kung mula dito sa muhon, kung ayun yung muhon, hahakbang tayo isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Ayan yung poste. Sampung hakbang pa mula dun sa huling poste natin papunta dun sa muhon na kulay pula. Kaya ayan, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung gaano pa ang layo. Yun nga lang, ah, hindi natin alam kung ano ang gagawin natin sa mga susunod na panahon. Kung paano natin lilinisin, ano ba ang balak. Wala, wala talaga natin. Hindi, hindi pa pumapasok sa isipan ko kung ano yung gagawin doon sa area na yun. Dahil nga napakahirap ng linisin nun mga kapanyero kasi napakalalaki na ng puro matured na ang ano ron, ang puno doon. Hindi ka pala mawawalan ng lote dito na yung mga sobra o yung mga hindi mo alam na na sa'yo pala yon, sila pa mismo ang magsasabi sa'yo na sa'yo yan. Na yun, naikumpara ko lang mga kapanyero kasi naikumpara ko lang yan sa sa mga nangyayari, sa mga nababalitaan ko, sa mga napapanood ko, na nababasa ko, na pagdating sa lote, medyo uh, iba-iba ang ano natin sa, sa atin, di ba? Nagkakaroon ng angkina. Hindi rin ako makapagsalita kung ano ba yung magandang term na, na gano'n na nangyayari sa Pilipinas na hindi naman pala nangyayari dito. Kung, kung itong lote na to mga kapanyero, nasa Pilipinas, tapos ganun pa yung laki ng lote, eh baka mahina ang sampung unit ng apartment. Yung typical na unit, yung one hundred square meter na apartment na isang pinto, aba eh baka sampu, lagpas pa. Kung, kung tutuusin, meron yan. Di ba ang laki pa mga kapanyero? Ayan, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero. Kasi nga baka, baka sa mga susunod na, na ano natin, na matapos to dito, yun naman ang harapin natin. Yun, na-share ko lang sa inyo mga kapanyero. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.